Tara, samahan niyo akong gumawa ng cassava flan. Mag-caramelize muna tayo ng sugar and then set aside natin yan. Isunod natin balatan ang balinghoy or kamuting kahoy. At pagkatapos nating balatan, syempre, i-grate natin yan o yayadyarin. After natin mayadyad, ating pipigaan ng konti and then imimix na natin yung ibang ingredients. So ayan, naglagay ako ng coconut milk. Hahaluin ko lang siya hanggang maging uh, even. And then susunod kong ilagay ang uh, evap milk. Wala akong evap kaya gumamit ako ng fresh milk. So kahit anong milk, basta milk. Ayan, haluin din natin yan. Siyempre halo-halo lang. Isusunod natin ilagay ang condensed milk. Yan, nilagyan din natin yan ng condensed milk. Siyempre, ganun din, hahaluin din natin. At last natin ilalagay ang ating egg yolk. Yes po, may egg yolk po yan. Egg yolk kasi nga flan. So, imimix lang din natin yan at ready na siya for transfer sa mold. Ita-transfer lang natin yan sa mold and then steam natin yan.